Gandang umaga po sa inyo mga ka-senior citizens, viewers, follower. Ito na si Fidel po, ito, natapos ko na po yung ginagawa ko. Ito, nilagyan ko ng ukit, tsaka <laughs> nilagyan ko ng pintura. Yung pangalan ng asawa ko, ito po. Yan po.
Papaano naman yan? Paano naman?
Ito po naman, kung gusto nyo gawin, madali pong gawin to. Kung ano po, depende po sa gusto nyong design. Miski kawaya lang pong mga putol-putol na maliliit, depende din po sa laki. Kortian ninyo, pagka nakortian ninyo, tatalian po ninyo, di nagawa na po. Lagyan nyo na po ng screen, screen na pambistay o anong klaseng screen. Miski sa chicken wire, para lang po kapitan ng simento. Pagka nalagyan na po ninyo, talian nyo rin. Tapos, batuan ninyo ng ano, ng unti-unting halo. Miski wag mo na ako makapal, yung basta kakapitan lang. Kinabukasan o kaya hapon, doblihan ninyo, ngayon ganito magiging yari niyan. Kawayan lang po ang ano niyan, ang frame ko niyan. Kaya lang oh, yung huwag kayo may inip, talagang matiyaga, tiyagaan lang. Pati po ilalim niyan, ayan, nilagyan ko rin ng ano, semento eh. Para babalutan nyo mabuti yung kawayan para hindi masunog. Ito po talaga yung aming dinadalang ano, tirikan na kandila, yung dinala ko rong ano, nawala na naman po eh. Kaya ito, gumawa na naman ako. Ito po dinadala namin ito yung undas. Hindi po namin iniwan kasi mahal ito eh. Yung nawagkakawala nga yung mga iba ron eh. Pati nga yung tanim naming pantakaki, nawawala ho. Sabi nga po nung naron, may kumukuha daw talaga. Kaya ito hindi namin iniiwan. Sasayang ho yun. Ito nyo binibili, tapos kukunin lang. Kaya ito ginawa ko to, tira lang may 30 kilos. Ang bigat-bigat po nito. <laughs> Di bali nilang hiramin, huwag lang kukunin. Babalik na lang. Kasi ba anong ginagawa po ng iba ron eh, kukuha, kukunin, hihiramin, di na binabalik, ako pa rin ako kumukuha. Ito, pagka may kumuha nito, matiyaga na siya, mabigat eh. Ayan, tapos na yan, padadala ko lang sana ngayon, baka sa linggo. Pero nga nagpapagawa, sabi ko no, may nahihirapan na akong gumawa. Pero totoo, dali naman nung gawin. Hindi ko lang maasikaso at marami akong ginagawa eh.
Ito po sinasabi ko nung wala pang butas. Tataka ako lagi namamatay ang kandila. Ayaw tumuloy. Ginawa ko, binutasan ko nga po eh, na butas-butas. Kulang lang pala sa labas ng hangin, nakukulong. Simula nung butasan ko yan, hindi na po. Miski maliit lang ang kandila. Yan yun, sayang pagka kukunin lang dun, kahit nakabaon, nawawala. Ay, mahal pa naman bili ng anak ko eh. Yan. Yan, pang tuwing ito, iwanan na ho namin yan. Pati para ko tuwing pupunta ako ng Sabado kaya Linggo, may tirikan na ho kami. Kung sino mapunta dun. Salamat po. Si Pidol ito.